Hollywood, si Miss A. Dahil ber months na, magluluto ako ng pansit bato. Maganda ang nakuha ko. Good item to. Charot! Ibang klaseng pansit noodles ito na mula pa sa Bicol. Kaya shout out sa mga Bicolano dyan. Comment down below kung alam nyo ang pansit bato. Umuwi kasi ang aking friend na si Attorney Ernie Burse sa Bicol at pag uwi niya dito, pinasalubungan niya ang nanay ko ng pansit bato. Ito ang pansit bato. Simulan na natin magluto. Ito ang mga ingredients na gagamitin ko para sa pagluto ng pansit bato. Version ko to ha, version ni Miss A. Sa isang mainit na kawali, tayo po ay magpainit ng mantika. Guys, niluto ko po ito 4:30 a.m. madaling araw kasi wala akong magawa at hindi pa ako inaantok. Sa pagluluto ng pansit bato, nasa sa inyo yan kung paano ninyo lutuin din yung normal na pansit. Kanya-kanya tayo ng version. Inilagay ko na ang sibuyas. Sa totoo lang, si nanay talaga ang nag-utos sa akin na lutuin mo na yan. Guys, ang dami talagang ibinigay ni attorney sa amin. Actually, isang buong plastic bag yon at ang dami naming nabigyan ditong kapitbahay at kamag-anak. Isunod ko na rin ang bawang. Tapos ilalagay ko na rin ang hiniwa-hiwa kong manok. Parang 30 seconds ko lang niluto yung manok, tapos sinunod ko na yung mga gulay, kagaya ng carrots at beans. Guys, kung napapansin ninyo, dalawa lang ang gulay ko. Wala akong repolyo kasi hindi nakabili si nanay or baka ito lang talaga yung gusto niyang gulay. Hindi ko alam. Hindi kami masyado nakapag-usap. Guys, trivia lang. Kapag meron kayong pansit bato, dapat lagi itong nakabuka. Huwag niyong isasara baka kasi amagin. Pwede niyong ilabas na naaarawan siya para hindi rin talaga siya masira. Naglagay na rin ako ng paminta, tapos isusunod ko na yung toyo. Tapos lalagyan ko pa yan ng oyster sauce para mas malasa. Again, depende yan sa version nyo ng pagluluto ng pansit. Okay? Bukod sa manok, nilagyan ko rin ito ng atay at balon-balunan ng manok. Tapos hiniwa-hiwa ko muna para mas malasa at mas mabilis kumalat yung lasa sa sauce at sa pansit. Nilagyan ko din ito ng 2 cubes para mas lalong mas malinamnam. Sa pagluluto ng pansit, tansyahan din yan kung gaano kaalat ang gusto ninyo. Dagdagan nyo na lang. So lalagyan ko na siya ngayon ng 5 basong tubig. Sabi po sa akin na marami talaga dapat tubig kapag pansit bato kasi sobra silang sumipsip ng tubig. Hinayaan ko muna itong kumulo at pagkatapos tinikman ko kung okay pa yung alat para sa akin. Pero dahil nilagyan ko ng tubig, tumabang. Kaya nilagyan ko ulit ito ng toyo at konting oyster sauce. Pag kumulo na, inilagay ko na ang pansit bato. Guys, alam niyo ba, confident pa ako na lahat ng nasa plastic eh maluluto ko. At sabi ko, yung tubig at yung sauce ng pansit eh enough na para sa lahat ng pansit bato na nasa plastic. Ano ang nangyari? Naku po. Sinipsip agad yung sauce sa kawali at eto, naglagay pa talaga ako ng mainit na tubig para dagdagan Yung sabaw or yung sauce, sobra talaga siyang magsipsip ng tubig. Dinagdagan ko din yan ng toyo at saka isa pang cubes kasi tumatabang na siya. Guys, gusto ko sa pansit yung medyo basa-basa, yung medyo may sabaw. Kayo din ba? Comment down below. Comment din kayo kung paano kayo magluto ng pansit bato na galing sa Bicol. Comment din kayo kung saan kayo nakatira para malaman ko kung hanggang saan umabot ang videong ito. Eto na ang pansit bato version ni Miss A. Tara, i-taste na natin ito. Isa lamang paalala, kung titikim kayo ng bagong lutong pagkain, hipan nyo muna. Huwag kayong magmaganda na wala kayong pakiramdam. Mapapaso kayo. Mamaya pagigising si nanay, kaya mamaya ko na siya papatikimin ito. Kaya guys, I hope nagustuhan ninyo ang pansit bato, bato, bato. Takbo, may pulis!